Ayan guys, magluto tayo ng chopsuey. Ayan, unahin natin yung garlic. At since malakas yung apoy natin, mabilis mag-brown yan. Ayan, ang sibuyas, isunod natin. And then, isunod natin dyan ang ating karneng baboy. Ayan o, namula agad o. Nag-brown na agad dahil nga po malakas ang apoy. Ayan, ayan na po ang ating karneng baboy. And then, antayin natin yun guys na mag-brown yung ating karneng baboy. Ayan. At ito nga pala guys ang ating ingredients sa ating chopsuey. Ayan po, maraming gulay. Kailangan natin kumain nito. Ayan po ang itlog pugo. Ito guys. Ayan po lahat. Ito naman yung isa nating recipe na adobong manok with atay at boiled egg. Ayan po guys. Dalawa po ang ating ulam for dinner. Marami po kasi kaming kakain. Kaya madami ang kailangan lutuin para hindi mabitin sa ulam. Ayan guys, nilagyan na natin ng paminta. Ayan. At lumalabas na yung kanyang mantika. Masarap po sa baboy pag ano yung bandang tiyan kasi ano siya, mataba. Siyempre, minsan lang tayo kakain ng baboy na maraming taba kasi nakaka-high blood, hindi rin maganda sa katawan. Paminsan-minsan lang to. Ayan guys, at ilagay na natin ang ating gulay na carrots. Carrots. Ayan guys, oh. At nilagyan na rin natin yan ng soy sauce. At inuna natin yung carrots dahil nga yan po ang matigas sa i-mix natin sa ating chopsuey. Ayan guys, ilagay na natin ating sayote. Lutong bahay lang po talaga to guys. Ayan. At imikos-mikos natin. Since malakas yung apoy natin, mabilis maluto to.
Ayan. At lagyan natin ng water kasi wala na po siyang sabaw. Ayan. Kunti lang po guys pag chopsuey. Para malambot ng ating mga gulay at ang karneng baboy. Halo-halo natin ulit. Tapos maya-maya ilagay natin yung ibang ingredients. Ayan, ilagay natin ang ating Baguio beans. Mapapadami na naman ang kain natin ito mamaya. May adobo sa chopsuey. Ayan. Antayin na natin ng ilang minuto at isunod na natin ang ibang ingredients na gulay. Ayan, isunod na natin ang ating broccoli. Naubusan na naman sabaw. Lagyan natin konti ng tubig. Ha? Hindi. Wala pang usapan.
Igo na, ayaw pagtagbugo kay busy na ko.
Ah, sige. Guys, ilagay na natin ang ating saan nga gulay?
Wala na madala Chinese picture.
Ah, pichay. Ayan, ang pichay pala. Nakalimutan ko pangalan.
Chinese picture.
Ayan, puno ng ating kawali. Pero since liliit naman yan, mamaya-maya, magkasya lahat. Napakainit sa aming kitchen.
Yan ang kawa. Kawa na gamay.
Oo, yung ano, yung kawali sana na medyo malaki. Kung nalaman lang na may malaki pa dyan sa baba eh. Pero liliit din yan, magkasya yan. Ayan, nilipat natin sa malaking kawali ang ating lutuan dahil hindi kasya doon kasi madaming gulay, guys. Ayan o, laki ng ano, kawali. Mikos-mikos uli hanggang lumambot yung gulay natin.
あ、なんかの調味料
Hari, hari.
タレ
Tare.
飲んでいこう。
Ito guys, ilagay na natin ang ating panlasa na paano, chopsuey. Tapos, imikos-mikos uli yan. Okay.
Tapos, ang last niyan, ilagay natin ang ating itlog na pugo. Ayan, madami po yan guys. Oh.
Lagay na tanan.
Ha?
Ibutang na tanan
Ah, pwede na po dito.
Dito siya.
Pareho kami dalawa. Ako taga-video. Siya taga-luto. Pareho kami pawis. Sobrang init. Pati cellphone ko nag-iinit. Ayan.
Ayan.
Ayan po.
Yummy.
Yummy. Sarap niyan. Ito na po ang aming food for dinner. Ayan, luto na po ang aming chop suey. Ayan po. Ay, may itlog na maalat. Ayan, may tuyo pa yung bulad. Ayan ang rice kasi madami po kaming kakain guys. Ayan po. Maraming salamat po sa panonood.
Thanks for watching, everyone!